Yo, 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 what's up, what's up, and welcome back to my channel. Ayun nga guys, nandito kami sa um, puntod ng aming lola. Papakita ko sa inyo guys, wait. Ayan. So, nandito kami sa aming lola.
Fly away.
At sa mama ko. Tapos yung kapatid ko.
Kasi na, kastoy na pa.
So, pag-uusapan natin ngayon yung kinamatay nila. O, diba? <laughs> Topic. Okay. So, ang una kasi namatay, si mama ko muna pala. Si mama ko. Ito. Ayan. So, si mama ko namatay noong twenty oh four. Oo. Dati siya naging government health worker. Naging midwife ng ilang years?
Almost fifteen years.
fifteen years, almost. Ayan, sabi ng aking kapatid.
What is a midwife? A midwife is a trained health professional who provides prenatal, labor and delivery, and postpartum care to expecting families. Midwives believe that birth is a normal physiological process. This is something that your body was made to do with very little assistance.
Ayan. Ayan, almost fifteen years. Tapos nag-abroad siya para mapa-college kami. Ako at saka yung sumunod kong kapatid. Ayan. So far naman, natin naman. Oo. So, anong kinamatay? Kinamatay, kidney problem. So, end stage na siya dati.
Renal failure.
Renal failure, kung tawagin, kasi left and right ang tinamaan.
Nagdaya.
Siya ay nagdialysis ng nine months actually. nine months. Tapos, hindi pa nga namin alam na may ganun siyang sakit noon. Dahil nga, sikreto niya yun. Oo. Ayaw niya nag-aalala ang kanyang mga pamilya. Ay, mga mahal niya sa buhay. Ayaw niya. Pati nga si <coughs> mama niya, ito, si lola namin, si Liza Bull, ayaw niya rin na nag-aalala. Gulat na lang kami, bigla na lang siyang kumatok sa gate ng bahay. Pagkatok niyang ganyan, kailangan niya na palang ma-ospital. Ikaalis pa lang niya, pabalik na sana siya. Pero marami pa siyang mga pangarap na gustong puntahan. Pasyal kami. Ayun. At syempre, lahat kami makatapos na uh, college. Sumunod naman ay, dapat pala yung kapatid muna namin. Ito.
So, isunod natin si Elvis. Ayan. Si Elvis, siya ang pangatlo namin bago yung si Makmak na bunso namin. Ayan. Actually, yung born at saka died, hindi ko kasi alam yung saktong araw. Pero, sabi nga nila nabuhay pa daw itong kapatid namin. Nadulas kasi nanay ko noon na nagsasampay. Yun yung nag-provoke na gusto niya nang lumabas. Lumalaban daw, lumalaban daw tong kapatid kong to. Mm-mm. Tapos yun, so nilagay na lang namin yung anticipated na day. Day talaga, day, oo. Pero alam talaga namin September nineteen ninety. Pero naglagay na lang kami September one. Again, hindi ko pa kasi matandaan kung anong araw talaga. Tinanong ko rin sa papa ko, hindi niya rin matandaan din. Kaya yun. Dati, si mama ko at saka si Elvis nandun sa Baguio Cemetery. Pero dahil nga indigenous kami, Baloy, Gurot, uh, usually kapag sa mga patay, inililibing namin kung saan ang lupa nila. So, pinatransfer namin dito. Nung nilipat sila dito, syempre kailangan ng kanyo kasi more than ten years na rin si mama ko. Meron yung kailangan maghugas sila ng buto. Kami, kaming mga anak. So, nagkaroon ng mga ritual na gano'n. Alright. Next! Eto, si Luz Gabul. Ayan, ito ang lola namin. Oo. Si Luz Gabul, ang kinamatay naman nito, komplikasyon. Ayan. So, nagkaroon ng komplikasyon sa loob ng katawan niya. Bigla na lang di siya kumakain. Hindi naman siya depressed. Pero sabi niya, masakit yung katawan niya, yung mga muscles niya. Akala namin, ano lang, akala lang namin is parang trangkaso ba?
Tanong na namin sila, di ba? Tanong
Yung pala, may iba na siya nararamdaman nung pina-check up na, pinadoktor. Tapos ayaw niya magpa-doktor. Meron yung haka-haka na baka nakulam, mga ganyan. So, yun yung mga traditional style. Nabuhay pa naman si lola ko na nagme-med-, nagme-medicate. Oo, kumuha kami noon ng uh, parang care, caregiver ng lola ko. Kasi nga, during that time, may mga pamilya na kami. Tapos, kapag hindi kami magtatrabaho, walang pa kakakainin yung pamilya namin. So, anong nangyari, kailangan namin mag, um, maglu-, magbenta ng mga ibang lupa niya para may pambayad. Kasi nga, hindi, hindi naman ganun kadali maghanap ng pera noon. Tsaka hanggang ngayon. Kaya yun. So, kumuha kami ng administrator para mangalaga doon. Kasi, hindi tala-, as in, wala kaming knowledge talaga tungkol doon. Ang alam lang namin, nagtatrabaho, magtrabaho, magtrabaho, magtrabaho. So, yun. So, kinuha namin administrator is yung kapatid din niya. Hanggang sa namatay yung lola ko, so, kailangan magbenta ulit. Ayan. So, hanggang sa, ilan na lang yung natira sa amin. Pero, okay lang. Kunyangay nga rod kastamat. Diba?
Kaya kami nandito that anniversary kasi pala ng nanay ko. So, ano na rin, two decades na wala ang aking ina. Para nakakapanibago pa rin. Ayan. So, dito, ito hindi namin lupa to guys. Lupa na to ng kapatid din ng lola ko. Ayan. So, pinarent niya to sa mga nagtatanim. Ayan. So, ngayon din, isa din purpose namin na nandito rin kami kasi may meeting tungkol sa papel ng lupa. Kasi ilan lang yung mga pumunta. Oo. Pero at least, na-address ko yung concern ko at saka na pag-usapan namin kasama nung, nung kapatid ko kung ano, anong magandang desisyon para dito. Kasi nagpa-survey na kami. Tulad niya, yung survey niya parang magulo. La-, mahal lang binayaran namin, forty-five K. And that was, ilang years na yon, Mac? Ay, Edward, bago pandemic kasi nagpa-survey tayo dito. ten years ago? Ay, five years? Parang ganon. So, na forty-five K kami. Binawas doon sa, ah, bumili ng lupa na nasa taas. Kaya, yun. Ang balak sana naming magkakapatid, iparenta sana yung natirang lupa dito. Pero hindi ko alam kung paano to. Kasi ang ganat to, alnos kunada, diba? Jay boundary. Ayan, oh. So, dalawa yung alnos dito. Kung kasama ba ito or dito lang kami. Ayan yung alnos. Oh. May alnos din doon. Kaya kailangan, kailangan talaga ma-, ma-clarify. Hindi ko kasi alam kung saan nailagay yung mohon dahil hindi naman maganda ang, ang ano ng panahon ng time na yon at may baby din ako. Kaya nung may nag-survey, hindi ako nakasama. Pero meron kaming tito na nandito sa taas, siya makakapagsabi kung nasan yung mga mohon nito para at least alam namin pag nagpatayo kami. Ayun. So ito, nasunog na to. So malamang merong magtatanim na dito. Baka, niisip ko baka hindi sa amin na tong banda na to. Ayan. Pero ito, ang one hundred square meter kay mama ko to. Kasi talagang nilaan to sa kanya. Iniwan to sa kanya. Yun nga guys. Um, oo, ang hirap kasi mag-rent, diba? Lalo na dito sa mga kapatid. Dito sa isang kapatid ko, nagre-rent siya.
Darak ko na di kuha na di ay. Nung malablag sa dito siya.
Maganda rin siguro na mag-settle, settle down na yun. Pero kailangan maayos muna yung papel bago magpatayo para hindi sayang yung pera pag nagpatayo.
Bulok mo. Kapay mo pala na kamat nga mga nila.
Ayan. Ang layo din. Mal-, mal-, hindi naman ito masyadong malayo.
Ti palay no imulam hanggang nagatan.
Actually, tahimik lang to na lugar.
Saan? Dahil ano ibilad niya. No natani ka lang. So diyan tinagatan.
So, maya-maya lang guys, uuwi na tayo.
Dry kami di laing
Eh, pakita ko dito. Ciao! Ganyan, ganyan katahimik ko. Diba? Halos walang kapitbahay. Ang kapitbahay mo ay yung mga lettuce. Ganyan. So, <laughs> depende kung anong itatanim nila. Dito maraming lemon din dito guys.
Siya, kanano no di nagbilagan
Oo. Maraming lemon na nandito. So, gusto ko sana i-propose sa mga kapatid ko guys. Yung, alam mo yung kung nasan yung mohon nito, dun sa mismong tito namin. Uh, palagyan ng bakod. Oo, kahit taniman na lang ng peras, tapos kung magkano babayaran. Siguro maganda siguro yung ganon, no? Para at least alam namin kung hanggang saan din yung, um, ano namin, yung lote. Parang yun yung magiging marker. Sa tingin ko ganun ang pag-uusapan namin magkakapatid. Tapos, maghahati-hati na lang kami kung magkano. Kaysa yung wire ang gagamitin. Diba? Kung magkano ano nito. Tapos ipa-garden. Siguro yung magga-garden nito, kunin na lang siguro namin si Manang Lilian. Tapos tingnan na rin namin kung magkano babayaran namin kay Manang Lilian. Maghati-hati na lang kami magkapatid. Para at least medyo malinis dito, dito kapag namamasyal. Ayun lang guys, that's for today's vlog. And of course, I'll see you on my next premiere. You do take care guys. Bye! Add nyo ako, F B Grace Poe.
Anak may ay signan ni dad.
TikTok, Explore SweetEscape. Bye!
Hello, welcome to my YouTube channel, guys. Today I am going to make a new video, so please sub sapakara sarakabar sabarakara sarak sarakap whatever. Please sub sarap. I want to reach one million likes, so please sarap sapara sarapakara sarapakara sarapaka sarapakara sarapakara. Okay, thank you.